Medyo malabong maano 'to, eh, mabaliktad 'to, eh, kaya pwede na talaga 'tong i-demand. At yung sinasabi nila na magsa-submit pa kami ng documents, hindi na yon, disallowance na 'to, eh, 'di ba?
Mm.
So this tapos na yung suspension, eh. Ah, suspension kulang ka lang sa dokumento, 'pag nag-mature into ano, disallowance na ito. So ma- ma- mas mabigat na yung pinag-uusapan natin at lalong pinabigat nung inisa-isa ng Kongreso yung mga napuna nila. Kasi parang nakita na obvious ito sa ordinaryong mamamayan. Hindi mo kailangan maging expert sa fraud, hindi mo maging kailangang expert sa ganito. Dahil hangga't hindi nila nape-present si Mary Grace Piattos na magsasabi't magbibigay ng identity na ako si Mary Grace at ito yung mga taong inano ko, there is no ano na mababaliktad itong disallowance pagdating sa city.
Alam niyo, Commissioner, dapat yata kayo ini-invite dyan sa ano, eh, Committee on Good Governance.
Mal- Diyan. Wag, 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 wag.
Ini- i- in-invite ba kayo dyan? Hindi.
Wag, hindi naman at ayoko.
Hindi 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 seriously 'no, kasi dapat ini- in-invite kayo dyan o i-invite kayo sa mga susunod na pagdinig kasi mas malinaw yung paliwanag nyo, eh.
Mm.
Kasi I get the impression na yung mga taga-C O A na nag-a-appear doon sa, um, Committee on Good Governance, kahit well-meaning sila, mukhang may takot, mukhang may kaba, at hindi sila gano'n ka-articulate.
Totoo yun.
So, ang problema, hindi na ipapaliwanag na maayos. Kunwari ito, yung sinasabi nyo, pag disallowed na yung pondo, ibig sabihin dapat soli na, kahit may appeals pa, may appeal process pa, di ba?
Isa na, oh.
Eh, ang ginagamit kasing pandepensa ng mga taga-suporta naman ng Vice President, parang minimix up nila yung suspension doon sa disallowance. Hindi, pwede pa namin i-cure yan.
Ah.
Di ba? Nadidinig niyo yun eh, yung paliwanag eh.
Eh, dun nga ako nalulungkot. Sabi ko, eh, eto naman ano, hindi naman ako nanghuhusga sa lahat-lahat ano, parang sa akin, sana hindi natin sinusuko yung ating pagiging public servant. Ano yung ating duty? Hindi yung sasagot lang tayo kung ano yung makakabuti sa atin as an individual. Kailangan sumasagot tayo na sinasabi natin yung kailangang malaman ng taong bayan. Yung sagot na kailangang marinig dahil tinatanong ng may-ari ng pera, anong ginawa mo sa pera ko? Yun ang hindi ko makita.
Mm.
Kaya nalulungkot ako. I'm not passing any judgment. Nalulungkot ako dahil hindi ko makita. Pangalawa, dinidilute yung ano eh, dinidilute yung answers and questions.
Mm.
Ah, kaya nagkakaroon ng lito. Paano ba yung ano, kinash advance mo, ganun. Kaya akala ng mga tao, pag kinash advance, eh, uubusin mo lahat yung pera, cash advance eh, no? Sabi ko nga, meron siyang financial and, ah, ano, plan eh, di ba? So, base doon sa plan na yon, di ba, Christian? Parang halimbawa, Christian, meron kang, oh, sige, Christian, sabihin mo sa kay doktora, ito ang aking plano ngayong buwan. So, parang ang pagbigay ni <laughs> doktora, oh, ito ang budget mo for the week. Kasi pinoproteksyonan mo yung pera, di ba?
Mm.
Baka mamaya matukso kang gamitin sa iba, di ba? <laughs> So, para sa gobyerno, ganun din.
Oo.
Hindi ako nag-isip ng masama, I'm just trying to make it light.
Hmm.
So, para sa gobyerno, ganun din. Can you imagine kung ini-out mo yung buong cash na one hundred twenty-five million?
Pagkatapos makikita mo, walang may alam, ano? Hindi ko po alam kung saan dinala. Basta ho cash na inilabas.
Oo nga.
Yung, yung sheer amount of it is already a risk. At sabi natin, sa government, since it is public funds, meron tayong duty lahat na pangalagaan yan. And therefore, kung ako yung ano, uh, head ng isang finance and administrative ano, or yung even yung cashier, et cetera, mag-iisip ako, o kahit yung head of agency, ano, sasabihin ko, teka, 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 pwede ba tayo mag-arrange ng delivery? Di ba? Alam mo, nung kami sa U N, pag nasa audit kami sa ibang bansa, nag-a-arrange kami ng delivery kung paano kami papalit ng dollar. Eh, konting dollar lang yun, five hundred dollars. <laughs> Kasi nga, medyo ina-anticipate.
Talaga?
Hindi kami sanay maghawak ng ganung pera. Pangalawa, ina-anticipate namin na baka ma- mabigyan kami ng fake, na ano, di ba?
<chuckles>
Kunyari, nasa Africa ka, kailangan mo magpalit ng local currency. So, ina-anticipate namin yon. So, magpapa-arrange kami. Pwede bang may mag-arrange ng delivery? So, ito yung nawawala. Di ba, Sir Christian? <laughs> Wala.
Ma'am.
Pumunta sa bangko, di, winidraw yung buong amount. So, yun yung ano natin.
Oo. Ma ma'am ano, speak speaking of anticipation, nung dina-draft niyo po yung Memorandum Circular twenty fifteen, na-anticipate niyo rin ba yung mga ganitong pwedeng mangyari? Again, ah, we're not passing judgment yet kasi ongoing yung investigation ng House dito sa Mary Grace Piattos and other questions regarding the acknowledgement receipts. Pero nung dinadraft niyo po ba yung Memorandum Circular twenty fifteen, na-anticipate niyo rin ba na baka nga pwedeng mangyari ito, na baka doktorin yung mga resibo, mag-imbento ng pangalan, at pati na pirma?
Actually, nung ginagawa namin yan, yung presumption of good faith. Eh. Kasi ang tinitingnan ko noon, with my, my ano, hindi man ako talaga yung sumulat yan. May team yan, ano, at ako ay parang ano lang dyan, parang panggulo lang. <laughs> Parang taga, ano lang, ano. Pag, pag, ang tinitingnan namin noon,
Masyado lang humble si Commissioner Heidi, pero actually she, she did, she, she had a very important role there.
totoo yun. Oo, yun. Yung presumption,
<chuckles>
yung presumption of good faith, 'di ba? Lalong-lalo na, nakita namin noon yung, yung importance na makagalaw yung ating mga ahensya dahil talagang mahalaga yung information at uh, gathering, yung intelligence information gathering and surveillance, no? Kaya nilagyan natin, actually ni-revise natin yung existing law para matimpla or mag- magkaroon tayo ng sinasabi natin na the right balance between flexibility and accountability. Kaya naman tingnan mo, kaya kong i-enumerate yung mga controls na in-anticipate natin, ano? Kaya lang dahil nag-a-anticipate tayo, nagpe-presume tayo ng good faith, sinasabi natin na, okay, confidential to, ang nature nito, ganyan, pero dapat may strong internal control. Eh, Christian, ikaw naman ang tanungin ko, di ba as individual, automatic sa yung ingatan mo ang pera mo? Tama ba ako? Katulad ko nga nasabi ko, magpapalit kami five hundred dollars.
Nag-i-schedule pa kami ng pupunta sa'min dahil natatakot akong ikaw Christian, kung magwi-withdraw ka ng one million bibili kang bahay, anong gagawin mo? 'Di ba mag gano'n din?
Tama.
Magsasama ka ng kasama mo, mag-uusap kayo kung ano, kakausapin mo yung ano. Under the government ano, pwede sana ang ginawa ay, halimbawa, on the basis of your plan ano, yung pag-withdraw pakonti-konti, 'di ba Christian?
Mm.
Para at least yung base lang sa iyong pangangailangan. Dalawa yung pini-prevent mo dito, una, yung matukso kang sa iba mo siya gamitin, pangalawa oo, yung pangalawa, alam mo inisip ko nga, eh, tama si Congressman, ah, Janet ano, eh, kung kayo na hold up, kasi nape-predict yan, eh, 'di ba?
Dahil sa laki. Mm.
Or may insider info et cetera. Kung na-hold up yan, ang laki ng liability and then paano babayaran? 'Di ba?
Oo, totoo yan, totoo.
Oh, tapos papaano and then it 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 puzzles me na para bang, bakit in-encash lahat? Madumi ako mag-isip.
<chuckles>
Bakit in-encash lahat? Kasi bini-break
Hindi po hindi po kadumihan ng pag-iisip yun, normal na tanong yun. Bakit in-encash lahat?
Yung yung flow bini-break ngayon yung yung para hindi madaling ma-track, 'di ba? Kasi kung dineposit mo mata-track, kaninong account dineposit.
Mm. Makikita sa isa, 'no?
Okey, oo. So, ito yung makikita natin. Actually nagbi-build na tayo ng ating fraud theory. <chuckles> Tinitingnan na natin kung papaano kino-conceal yung act. So i
Hindi pa talaga kayo ini-invite ng committee, ah. I-text kaya natin si Congressman Joel Chua. Kasi si Congressman Joel Chua, in-invite ko rin siya for tonight before us. Kaso napaka-busy raw niya. Sa Monday, yung aming interview. Ano?
Hindi na siguro kailangan dahil mahuhusay naman yung mga nagtatanong, ah. Siguro kinakabahan lang yung ano yung ano. Pangalawa, lalo akong masasabihan na wala na nga sa C O A nagsasalita pa on C O A's behalf, 'di ba? Pero kung maimbitahan naman siguro pupunta naman tayo dahil obligasyon.
Ah, bawal ba yun? No, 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 no. You you're, you're not talking on C O A's, speaking on C O A's behalf. You're talking on behalf of public interest. You're, you're, you're serving as an expert resource person and you're doing this for public service, diba? Itong discussion natin na ito. Okay. Ito pala, isa ko pang tanong, no?
Tama naman.
Kasi malaking bahagi ng pagdinig, eh, napunta rin po dito. Kasi kine-question ng Office of the Vice President yung uh, pagko-furnish ng documents ng C O A doon sa House, sa Congress po, di ba?
Congress.
They cite yung separation of powers, et cetera, et cetera. And of course, uh, they were rebutted by the, by the congressmen. Ano po bang perspective nyo rito? Bilang isang independent constitutional body, eh, hindi ba talaga pwedeng i-furnish yung kopya ng ano, ng mga audit report dun sa mga congressmen?
Ito muna, 'wag muna nating kausapin 'yan, ang bumalik muna tayo sa guidelines. Sabi ko nga mukhang hindi binasa 'to, ah. Nasa guidelines, yung copy of the report on accomplishment ng confidential funds May pagbibigyan. Isa yung presidente, isa yung Senate, isa yung Congress. <laughs> Sabi ko oo.
<laughs> Talaga? Eh, yun naman pala, eh, <chuckles> ba't pa tayo nag-uusap?
Kaya sabi ko, "Teka, hindi ata binasa yung kaya sabi ko nga, eh, balikan natin yung guidelines, nandun.
Dapat binasa na lang.
Yung accomplishment report, ibig sabihin itong funds na ito binigay mo sa akin, anong nagawa ko, paano ko ginamit. Yung accomplishment report niyan, ang sasubmitan, Office of the President, Senate, and Congress. And diyan sa provision na yan, Christian, bago ko sagutin yung pangalawang tanong, bibigay ko yung link, kinikilala nung guidelines yung kapangyarihan ng Congress na tingnan kung paano ginamit. Eh di ba, Christian, ba't ka bibigyan ng report kung wala lang, pambalot lang ng tinapa o pampaalikabok, di ba?
<chuckles> F Y I.
Ibig sabihin, the very fact na nakalagay doon na yung accomplishment mo kailangan isubmit sa Kongreso at Senate, kinikilala ng guidelines, kinikilala ng batas, yung karapatan at authority ng Congress na, na ma-access itong information na ito for purposes of yung kanilang tinatawag na power of the purse, di ba? Now, iba naman dun sa ano, iba naman dun sa susulatan ng C O A, anong feel ko?
Klaro.
Mataray ang lola mo. Buti na lang <laughs> hindi ako nakaupo doon.
<chuckles>
<laughs> Sasagutin ko yan. Constitutional Commission po, ehem, ehem. <laughs> O, di ba? As Constitutional Commission, mandate po namin ang mag-determine ng scope of guide, uh, o audit. Ano? Mandate din namin na mag-determine kung ito ba ay nagva-violate ng tinatawag nating uh, uh, yung confidentiality, ano?
Mm.
Pero ang mas mahalaga, babalik tayo sa mandato ng C O A. Huwag natin pag-usapan yung mga ano. Ano yung mandato ng C O A? Protection of public funds, prevention of uh, and disallowance of uh, irregular, unnecessary, ek ek.